Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Isang maraming maraming salamat po sa lahat ng bumabalik, sa lahat po ng nanonood sa atin. I love you all. And bawal pong mag-message ang mga fake profile, please. Nakailang ulit ko rin sinabi sa inyo, di ba? Dapat ay original account po ang gamit natin. And <clears throat> manood kayo ng live kanina, nag-live ako. Meron doon explanations, ayoko na maano dito, but ano ba yung tawag dito? Para hindi habang oras natin, okay? So, checking energies tayo for energy nyo muna. Okay, tingnan natin kung anong energy mo. Okay. It's a 7 spade. Okay. Marami ka lang worries, gastusin, I think. Wow. So, nakita mo naman, my God. Ang lahat ng kalungkutan mo sa ngayon, gastusin, bagay, pera, enrollments, anything, bills, medyo mabigat nga lang, but hindi siya, hindi ka pinapabayaan pa rin ng Diyos. Tingnan mo, 8 is a blessings, it's a victory. Diamonds, it's parang diamonds, 'di ba? Para siyang parang solutions, okay? Na masaya, matutuwa ka, makakabawi. Okay, sa mga ayaw mabuntis, so ingat lang, may fertility ka ngayon, meron kang siguro kung hindi yan fertile, baka mga meron maring postpartum, kung bago kang nanganak, meron kang iniisip na like, kung hindi ka naman makaanak, like iniisip mo parang nai-stress ka, kailan kaya ako makakaanak? Yon. Okay? Okay. So, yan. Lumabas-labas ka, makipag-date ka, mag-explore, and kumain kayo sa labas, invite or anything na special, di ba? So, magmuni-muni ka kahit hindi mo kailangan gumasto ng malaking pera para lang maipakita kung gaano ka-rich or kaano, okay? Or ang pagmuni-muni or spend yourself or i-treat mo yung sarili mo ay hindi kailangan mahal, okay? Sakto ay kailangan ay okay na po yun, okay? So, I think may nakikita ako isang masayang bakasyon. Okay, may tubig ako nakikita or lake or something. Like restaurant, pwede rin. Okay, meron din ako nakikita na parang You feel na makaka-feel ka ng love, importance sa isang tao. Okay? You are special. So, may babawi. Mukhang may babalik pa. Oh, okay. So, meron din ako nakikita dito. I think your ex-person o kung sino man yan, naalala yung anniversary ninyo. Okay? Yes, possible po yan, mga madam. Oh, 'di ba? Napakabuti. Bawing-bawi. So, makakabawi. Yes na yes. Okay? So, it's your energy na meron tayong nakikita. I think mga June, ng umpisa ng June, medyo heavy. But last ng June to July ay magiging prosperous ninyo na yon. Okay? Magiging maayos at emotions, meron din ako nakikita, alagaan yung sarili ninyo. Healthy, eat some fruit, vitamins or prutas, eat some na parang makakapagbigay sa inyo ng benefits na maging malakas kayo. Okay? Yung mga earth signs, water, water, yung mga fire signs, kailangan mag ano kayo, ano bang tawag dito? Like, spend your time na sa nature, yung magmuni-muni ka ba, yung sarili, like if you want coffee, okay, then do it. Diba? May mga ganun po na maganda po yun, okay? Yung mga air signs, travel, pwede, water signs, pwede kayo mag-grounding, pwede kayo kumain ng vegetable, yan, okay? So, do it. Spend your time para magre-recharge kayo para sa sarili ninyo. So, para makuha ninyo itong diamonds na to na manifestations, okay? So, kung sino man ang ka-deal na to, your person or kung may business kayo, then maganda naman yung outcome nito, okay? So, it's, kung makikisama ka ng maayos, <coughs> so magiging positive outcome po yan, okay? If ever may hihingi sa'yo ng tawad, mukhang may magsosorry, expect this June or July, or anything, ano naman to, timeless naman to, kung maririnig mo to, kailan taon to, ilang buwan, may magsosorry ata sa'yo, okay? May babalik, magkakasundo, and makikipag-ayos. Marami akong nakikita na meron siyang matututunan, okay? Sa bagay na yan. So, your person, tingnan natin ang person mo. Tingnan muna natin yung kanyang kaperahan.
Kaperahan ng person. Okay. Wow! This person is talagang blessed. Oh my goodness. Diba? Okay yung financial niya ngayon. Meron siyang coming na medyo malaki-laki to. Or, hindi naman lahat ng blessings ay pera. Minsan, may hindi siya aasahan na matutuwa talaga siya. Happiness. It's 10 is happiness. Okay, third party. Okay. May third party dito. Okay. So, yung third party ay, mari po yung iba sa inyo ay talagang kontrolado ang inyong person na sa pera. Siya ang nasusunod itong third party na ito. Okay? So, mula sa lahat ng desisyon, meron ata siyang pupuntahan or silang pupuntahan, may lakad. Okay? And I think mukhang may kaya itong kadil niya. Mukhang nabibigay lahat ang gusto niya. Okay? And gumastos ito. Okay? So, parang competitions ang nangyayari. Ayan. Oh, yun lang. So, meron din pala kayong mga kaibigan na against sa kanya or family. Yan. So, ouch, eto. Mukhang kakarmahin yung person mo. If ever nasa kabit siya ngayon, ang mangyayari, mukhang magloloko din ang third party. Yes, mukhang magloloko. Not now, but soon, makakarma din to. Ayan o. Ayan, hindi magiging maayos ang kanilang pagsasama. And meron matitipuhan ang third party. Yan. Okay, sa ano yung third party na iniisip sa'yo? Ano yung iniisip ng third party? Very insecure. Yes. Gusto niya kayong mawala sa buhay nila. Yan. So, meron tong ginawa ang third party para maging masaya siya. E minamanifest niya na sana ay hindi magiging okay. But again, corrections, hindi po lahat ng third party ay masama. Meron po na mababait. Okay? But if hindi ka kabilang dito sa masamang intention na to, hindi ikaw yan. Okay? So, meron naman dito parang Tanggap niya na third party siya, but yun nga, parang minsan pinapahirapan siya ng person niyong dalawa. Yan, so parang minsan gusto niya nang umalis, urong-sulong siya eh. Gusto niya tapusin, but mahal siya eh. Paano ko matatapos to? Eh, mahal ko nga yung tao na yan. Yan. Minsan tinatanong niya rin ang sarili niya. So, pag mabait yung third party na yan. Okay? Wow, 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 wow. Meron ako nakikita na parang, ito yung parang last cards na parang tinanong ko, ano yung overall na energy mo? So, ang tinanong ko ay yun. Yun to po yung lumabas na Hermit and the Four of Wands. Meron celebrations is coming. Some of you ay magiging masaya. Hindi ko alam ano to, but receiving you something na parang hawak mo. Para, and then masaya kayo, nagsasayawan kayo. Okay? Meron celebrations. And pagdadasal ko na sana sa inyo yan, hindi sa mga kaibigan ninyo. Okay? So, kung kaibigan nyo, well, maging masaya kayo. Siyempre, masama naman po yung blines yung kaibigan nyo, malungkot kayo sa isang tabi. Okay? Meron ako nakikita, mukhang may lakad ka, may pupuntahan, may gagalaw ka sa isang area, or it could be your person, basta ganon. Meron kang gagawin, magiging busy ka. Okay? Meron kang bagong pinag-aaralan. Parang meron kang na-realize na parang, ito yung dapat kong gawin, ganito dapat, ganito. Okay? So, positive po lahat ng reading ninyo and matatapos ang June na ito na magiging masaya kayo, makakabawi, meron tawag mula siguro sa boss ninyo, makakabawi ka this June at pagkatapos ng June or July na ito, makakabawi po kayo. Kung hindi man, always nyo sasabihin na may oras para sa akin. Okay? I-let go ninyo yung mga sorrow ninyo, yung mga masasama na iniisip ninyo sa puso ninyo. Okay, watch my live and meron ako doon na konting paalala po sa inyo, mga mahal ko. I love you all. Basahin ko lang po yung nagpasalamat dito. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin. Sa lahat-lahat ng hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan, but gusto ko lang pong malaman ninyo na ang laki po ng pinagbago ng aking asawa. I love you, ma'am. Na sana wag po kayong sana wag po kayong magsawang tumulong sa amin. Lagi po ako nanonood sa inyo at alam niyo, ma'am, motivations ko po ang mga natulungan ninyo. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na one day ako naman ang matutulungan ni Ma'am Miley. Okay, so sa mga gustong, yun si person niya ay nananakit yon, pero look at na ngayon parang okay siya, okay? So again, hindi ako Diyos, tao pa rin ako, mga mahal ko. Okay? So magpa-reading kayo, meron po tayong, hindi po donations to, Meron po yan rates, magpa-reading kayo. Kasi every reading ninyo ay meron po yan kasamang balisa, meron po yan para sa mga blockages, money vault ritual, and for attract the positive and energy, the manifestation, past life, siguro yung tatay, nanay mo na may ginawang mali na ipasa sa iyo, marami po. Siyempre yung balisa doon, hindi natin <laughs> pwede. Yun po ang pinakamahirap na trabaho, yung balisahin ng person ninyo. In just magpa-reading lang po kayo. Marami po kayong maa-avail, marami po kayong makukuha sa reading. Hindi lang po basta reading ito, mga mahal ko. Okay, ingat po kayo. Meron ako nakita sa mga nag-a-apply, may makakaalis na sa trabaho. I mean, kung mag-a-abroad ka, makakaalis ka na, okay? More income akong nakikita sa inyo. Makakabawi po kayo. I love you all. Manifest this tens of diamonds. Okay, I love you. Ito po ang aking, wait lang, Facebook account kung gusto mo magpatulong, magpa-reading. Okay, tanggalin natin. Titingnan ko kung ano may tutulong ko sa inyo. Again, di ako Diyos, tao pa rin ako. But lahat, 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 lahat ginagawa ko para matulungan ko ang aking client. Sa mga mababa ang problema, sa mga kaya naman, ay dapat po meron kayong bracelet na isusuot kasi meron po akong angels na uutusan magbabantay po sa inyo. So, doon naman po sa malala, kailangan po yan money spell. Kung malala ang problema sa pera, kung love naman, malala ang love, yon po. Okay? So, money rituals are and positive, I mean love spell, meron po tayo. Again, hindi po tayo gumagawa ng masama. Please, if ever mag-message kayo, wag na wag ninyong iisipin na pag natulungan ko kayo, ay kaya nyo nang ma-under ang mga tao. No, hindi po ako gumagawa ng masama. Ano lang po tayo. Kung ano yung ikakabuti, doon po tayo, mga mahal ko. Okay? Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. I love you. Mwah.